Mon Confiado, maingat sa pagsagot sa tanong tungkol sa Pepsi Paloma movie.
Para sa aking balitang showbiz, hanggat maaari ay ayaw magbigay na anumang pahayag ni Mon Confiado kaugnay sa kontrobersyal na pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Si Mon ang gumaganap na manager ni Pepsi na si Ray de la Cruz. Nang makausap ang aktor ng ilang showbiz press, sinabi nito na ayaw niya magkuwento tungkol sa pelikula pero bilang isang aktor, alam umano nila ang buong istorya. Sinabi pa ni Mon na professional actor naman siya kaya't inaalam talaga niya ang kabuuan ng pelikula bago niya ito gawin. Maging si Gina Alajar na kasama sa pelikula ay hindi naman daw magsushooting kung hindi nito alam ang takbo ng kwento ng pelikula at maging ang iba pa nilang kasama sa movie. Bilang mga professional actors umano ay alam nila ang istorya pero hindi raw nila alam kung paano ito ipopromote ng direktor na si Daryl Yap. Sa ngayon daw ay wala siyang pwedeng sabihin dahil ayaw niyang ma-preempt ang pelikula. Gusto lang daw niyang mag-ingat dahil napakahirap ng kinakaharap na problema ng pelikula kaya dapat umano ay hindi sa kanya manggaling ang impormasyon.